Hi, magandang umaga sa inyo, mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan at mag-iingat kayo palagi, mga kasawi. Idol, pwede ba magtanong sa'yo? Kasi may lalaki ako na nakasama sa barko. Kami nagkita, idol, pero nakapalagayan kami ng loob. Problema ko, idol, may nangyari kaagad sa amin dalawa. Pero hindi ko na nakontak ang lalaki na nakagalaw sa akin. Ano kaya ang gagawin ko kasi mukhang buntis ako? Pa-advise please naman. So yung ating sender ay isang babae, mga kasawi, na sabi niya ay meron siyang nakasabay sa isang barko at nagkapalagayan sila ng loob, and in short ay merong nangyari sa kanila. Ayan, mga kasawi, yung may nangyari na sa kanila ay nagtataka siya at hindi na niya makontak ang isang lalaki. Ang ending ay eto, mukhang buntis pa siya. Ano ang gagawin niya? Magbibigay tayo ng ating opinion tungkol dito sa ating sender. Para po sa akin, mga kasawi, ito yung sinasabi ko sa inyo, na wag na wag kayong mangahas bilang isang babae na bumigay kaagad sa isang lalaki na hanggat hindi nyo kilala ang kanilang family background or tungkol sa kanya. Lalo pa dito pa lang, parang stranger nito, 'di ba? Sa barko lang kayo nagkita, nagkapalagayan kaagad, tapos ikaw naman ay bumigay kaagad sa kanya. Napakahirap ng sitwasyon. Sa isang babae na ganito, parang ikaw yung luging-lugi dito. Kasi nga, 'di ba, hindi pa ganun kayo kakilala pero bumigay ka kaagad. Yun yung ending na buntis ka. So, 'di ba, napakahirap kung saan mo siya pupuntahan, saan mo siya kukontakin, hindi mo alam yung ending. Mag-iisa ka na magpapalaki ng iyong anak kasi nga hindi mo alam kung ano yung pagkatao ng isang lalaki na pinagkalooban mo ng iyong dangal. Kailangan sa mga kababaihan, kung gusto nyo naman talaga na hindi nyo mapipigilan ang inyong mga, alam nyo na yon. Kailangan sa ganitong sitwasyon ay kilalanin nyo muna ang isang lalaki. Kung may asawa ba ito, may kabit ba ito, or kung ano man yan, may GF man yan. Kasi ang mga kalalakihan, madali ang bumigay, lalo kapag ka nakikita nila ang isang babae na mismo nagpapakita ng motibo. So, ibig sabihin, susunggaban ka talaga niyan. Siyempre, babae na ang lumapit sa isang lalaki, hindi pa ba tutukain? Kahit na may asawa pa yan, may jowa man yan, matutukso pa rin yan sa inyo. Lalo't kayo pa ang nagyayaya mismo sa isang lalaki at nagpapakita na may gusto kayo sa kanila. Kaya kailangan kung may gusto man kayo sa isang lalaki, dahan-dahan, kilalanin nyo, wag ibibigay, wag isusuko kaagad-agad. Kilalanin nyo ng mabuti ang inyong magiging, ayan, pagbibigyan nyo ng pagka-virginity nyo, yung dangal ninyo, para naman hindi kayo mawang mali pag nagkataon na nagbunga ang inyong ginawa, mga kasawi. Sa ganitong sitwasyon, ayan, na mapapayo ko lang sa ating sender, wala na talaga ito. Kasi nga, kung gusto niya sa'yo na kumontak, so ibig sabihin siya yung gagawa ng paraan. So ibig sabihin, ang lalaki lang ay nakipagjugjugan lang sa'yo at hindi ka talaga nito gusto. Kasi kung gusto ka niya, Kahit pa ilang beses kayo na may nangyari at talaga siya yung gagawa ng paraan para magkaroon kayo ng komunikasyon at talagang desidido siya na kilalanin ka rin niya kahit na panandalian pa lang ang inyong pagkakilanlan dalawa, mga kasawi. So sa ganitong sitwasyon, wala ka ng choice kung mabubuntis ka, mas mabuti sabihin mo sa iyong pamilya, sa magulang mo, kasi wala ka na rin namang magagawa. Kasi pangit naman na talagang ipalalaglag mo ang isang bata na wala namang kasalanan dahil sa ginawa nyo na padalos-dalos, mga kasawi. Yan lamang po, mga kasawi, yung aking opinion, suggestion tungkol dito sa ating sender. Maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta nyo sa akin sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang umaga, mga kasawi. Mahal kayo ng inyong adviser.